Yung sanang may umaahon, ano?
Ay, no, may paahon. Buti na lang nakaahon tayo. <laughs>
Kaya?
Gusto ko bumalik kanina eh. <laughs>
Naku, ganito naman pala dito. Oh, grabe. Umiikot.
Nakaikot na?
Mm-mm, oh, ayan oh. Hindi magagalit pang ah.
Bulagaan din kasi dito kanina, oh, kaya ako napahinto.
Bulagaan pala. Kailangan dito ka pala sa gilid tapos eh mag-aano ka.
Oo.
Oo, ugaliin ninyo at tatandaan ninyo. Di ba ito curve?
Mm-mm.
Huwag niyong susundan yung baba.
Kaya nga hindi.
Dito kayo, dito.
Ayoko din.
Oo.
Eh, kaya nga pumagilid ako kanina.
Masyado kayong, masyado kayong tatagilid pagka dyan.
Ayun, oh. Ayun, oh. Tingnan mo, oh. Kuhanan ko to, kuhanan ko to.
<laughs>
Oh, tingnan mo kung gaano kadelikado, oh. Ako, darling, huwag kang magagalit sa akin, ah. Hmm. Babalik ko mga yun, hayaan niyo. Sige lang. Akyat, akyat.
Eh.
<laughs> Nakaya.
<laughs> Oh, dito, mag-selfie tayong tatlo dito, dito, dito.